Eh, Muning. Bait ni Tisoy, oh. Dinlaan niya si Muning. Oh, Muning. Muning, Soy. Bago kaming alaga. Bigla na siyang dumating dito madaling araw. Iyak ng iyak. Hindi namin alam ang nanay niya. Hindi namin alam ang nanay ni Muning, oh. Wawa, oh. Muning. Soy, Muning, Soy, oh. Yun, oh, Muning, oh. Soy. Soy. Muning, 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 Muning. Muning, ah. Oh. <laughs> Ah. Bait ni Tisoy. Ang bait ni Tisoy. Hindi siya nagagalit sa pusa. Ano? Tut, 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 tut. <laughs> Cute, ah. Cute, cute. Ah. Wala siyang nanay. Wala siyang nanay. Oh, eh, Say dito, Say. Hmm. Ano? Hmm. Wawa siya sa inyo. Walang nanay na. Ano, Say? Say, oh. Wawa siya, oh. Walang nanay, no. Oh, dila-dila lang, no. Friend lang, friend. Alagaan mo muning, Soy. Alagaan mo muning, Soy, no. Mm. <laughs> Ang bait ni Tisoy. Say, bait mo, Soy. Ano, si Tisoy, bait ni Soy na yan. Ano, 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 ano. Hmm? <laughs> Pag hawakan siya, hindi siya iyak. Umiyak siya pag binibitawan. Ning, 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 ning. Ning, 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 ning. Ning, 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 ning. Ah, ang cute ang mukha niya. Ah. Hello, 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 hello. Hello, siya, Say. Hmm. Wawa siya. Wawa, Muning. Wawa, Muning, oh. Wawa. Saan ka punta? Saan ka punta? <laughs> Say, oh, Say. Say. Say, oh, Muning, Say. Ang cute, cute. Ang cute niya, kawawa. Nakakaawa. May paglaro siya. <laughs> May paglaro. Oh, yun, laro mo, laro mo si Muning. Laro mo si Muning, Soy. Laro, Muning. Laro, Muning. Muning! Ning, ning! Ito. Muning! Muning! Ito. Si Muning, oh, tawag ka ni Muning. Mm. Ito, Muning, oh. Muning, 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 Muning.
Neng! Neng! Diyan man si Baw Baw. Hello! Si Kuya oh. Kuya TISOY oh. Ay, Soy! <laughs> Meng! Kakulay mo lang yung ano yan, sahig ah. <laughs> Nakakatuwa siya. So, kawawa siya, walang nanay. Ay, shit. Pasok sa bahay. <laughs> Cute. Diyan ka? Diyan ka, bahay ni Kuya? O, bahay na ninyo ni dalawang ni Kuya TISOY yan, ah. Doon na siya, Soy. Pasok, Soy. Oh, tawag ka ni Kuya, ni ano, Muning. Oh, tawag ka ni Muning. Tulog ka? Tulog ka? <laughs> Kuya daw, tawag ka niya, Kuya. Tawag ka niya, Kuya daw, Kuya. Kuya daw, Kuya, tawag ka. Pasok ka na daw, Kuya. <laughs> Cute. <laughs> Ito naman si Baw Baw. Gusto nga ipagharot. Ano yan? Pasok ka dun. Oh, tawag ka ni Muning. Oh. Papasok sa bahay. Wala, wag. Wawa yan, wawa. Wawa, Muning. Wawa yan. Ay, hindi siya pwede magharot. Baby pa siya, Soy. Hindi siya pwede maipagharot sa'yo. Baby pa yan. Baby pa yan eh. Pag malaki yan, harot kayo, abulan kayo. Hindi kasi, hindi siya pwede magpagharutan kasi baby, yun, nakatingin siya. Oh. Yun oh. Hello. Nakain pa si Muning. Si Muning Muning. Wala siyang nanay. Iniwan lang siya dito. Iniwan sa bahay namin. <laughs> Sa harap namin, tapos pumasok siya dyan. Oh, Muning, Muning, Muning. Nakakaawa. Pawis na pawis ako. Grabe init oh. Pawis oh, grabe oh. <laughs> Init. Mukhang, mukhang uulan na naman. Sobrang init oh. Pawis. Hello, Muning! Muning, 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 Muning! <laughs> Ha?
Ay, malapit na niya maubos. Tumutunog lo. Kasi pag malaki kasi yung pagkain na yan, pag malaking, ano, pusa. Mabibi pa siya.
Ano yan?
Kaya na niya, oh, tiktok na eh.
Ngipin na yan eh.
Oh, gano'n siya. Uy, lapit na maubos. Uy, nagsasalita siya. Meow, meow. Lah. Tumutunog, oh. Ah, sarap. Sarap. Oh, cute ng ano, lagayan niya. Oh, nakakita ako ng lumang ano, platito. Lumang platito, pang sausawan. Ginawa kong kainan ni Maningning. Oh, tunog ngipin. Ala. Ano, busog na? Oh, busog na siya. Ganun siya. Pag busog na siya, pa, alis na siya. Saan ka punta? Busog ka na?
Ayan.
Busog na, halika na.
Ngayon, ba? Balik mo nga.
Ay. Oh, yan. Oh, yan. Gusto mo pa? Uy, kinuha niya yung nahulog. Ang galing. Yung nahulog, inain niya. Oh, ang galing naman. Pinino-pino niya sa ngipin niya. Ano, tumutunog oh. Nagmukbang. <laughs> Nagmukbang si Muning. May tunog. May patunog yung nguya niya. Wala. Sumabit yata sa ano niya, ngipin. Oh, sip. Wala. Sumabit. Ito, ito, ito. Ito. Busog ka na? Lo, may ulan na Muning.
Ayan.
Hindi mo pa tinanggal pang... Muning, Muning. Oh, busog ka na? Halika na. Ay! <laughs> Si Tisoy. <laughs> Oh, busog na, oh. Busog na siya. Busog, busog na, busog. Busog na si Muning. Dali, Soy. Gusto mo? Oh, busog na. Oh. Busog na ikaw, Ning. Ay, busog na siya pag naganyan ang pusa. Nagdila-dila. Busog na siya. Ay. Bigay ko kay Tisoy yung, ibigay ko na kay Tisoy yung tira niya. <laughs> Busog na siya. Dila-dila na siya. Oh. Ganun ang pusa pag busog. Dito pa, ang cute niya pa, oh. Ganun-ganun siya, oh. Busog na siya. Bigay, pakibigay kay Tisoy pa.
Hmm, sorry. Tira mo na yan.
<laughs> Taga, nag-aubos ng tira. <laughs>
Hmm, kinuha niya rin.
Busog na si Muning.
Lalo ito, laman tiyan din yan.
Ah, kinain ni Tisoy yung, ni Tisoy yung tira niya.
Tabi mo yung sabaw dun.
Oh. Oo, para maya sa kanya. Tabi ko na. Ay, baba na.
Ayan sa ilalim. Yung sa
Oh, ito na. Doon na, doon na, doon na. Busog na. Kumain na. Wala, tapos nga na, busoy. Okay na yun. Katikim lang. <laughs> Oh, alin?
Kainin mo siya ng tubig dun.
Sino si Muning?